Hinatulan ng Sandiganbayan ang dating mayor ng Quezon City na si Herbert Bautista at dating city administrator na si Aldrin Cuña ng pagkakakulong at panghabambuhay na pagbabawal sa paghawak ng anumang pampublikong posisyon matapos silang mahatulan ng kasong graft. Sa isang daan at apatnapu't anim pahinang desisyon noong Enero dalawampu, idineklara ng seventh Division ng Anti-Graft Court na nagkasala sina Bautista at Cuña sa paglabag sa Republic Act three oh nineteen o ang Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Pinatawan ang dalawa ng anim na taon at isang buwan na minimum na pagkakakulong hanggang sa maximum na sampung taon. Ayon pa sa desisyon, additionally, said accused are sentenced to suffer perpetual disqualification to hold office. Ang kaso ay may kaugnayan sa thirty-two point one milyong bayad noong dalawang libo at labinsyam sa Geodata Solutions Incorporated na umano'y pinaboran sa pagbili ng isang online system na dinisenyo upang maproseso at masubaybayan ang occupational permits. Bago pa ipatupad ang proyekto, kinakailangang pumunta ng personal ang mga aplikante sa City Hall, kung saan madalas silang nakararanas ng mahabang pila. Ang online permitting tracking system ay binili upang gawing digital ang proseso ng aplikasyon at bayaran para sa occupational permits. Ayon sa Office of the Ombudsman, walang tamang ordinansa mula sa lungsod na nag-otorisa sa proyekto sa ilalim ng termino ni Bautista, at kulang umano ang ebidensya na na-deliver ang nasabing sistema. Pinatunayan ng Sandiganbayan na nilabag nina Bautista at Cuña ang Section three ng Republic Act three oh nineteen na nagbabawal sa mga opisyal ng gobyerno na magbigay ng di nararapat na pabor o espesyal na trato sa mga pribadong partido, lalo na sa mga ahensyang may kinalaman sa lisensya, permit at konsesyon. Gayunpaman, hindi na pinatawan ng civil liability o multa ang dalawa, dahil ang thirty-two point one milyon ay nabayaran na sa Geodata Solutions at hindi na ito maaring bawiin. Ang pribadong kumpanya ay hindi na isama bilang respondent sa kaso. Si Bautista ay naghain ng mosyon upang maibasura ang mga kasong graft laban sa kanya, ngunit tinanggihan ito ng Sandiganbayan dahil sa kawalan ng merito sa kanyang argumento na mahina ang ebidensya ng prosekusyon. Ang kanyang mosyon para sa muling pag-isipan ang desisyon ay naibasura rin. Ayon sa korte, ang mga mosyon ay nagdulot lamang ng pagkaantala sa proseso dahil sapat na ang ebidensya laban sa kanya. Maari pang iapela nina Bautista at Cuña ang desisyon ng Sandiganbayan sa Korte Suprema. Samantala, parehong nahaharap sina Bautista at Cuña sa isa pang kasong graft sa Sandiganbayan's third Division, kaugnay ng twenty-five point three four milyong bayad sa Signet Energy and Power Asia Incorporated para sa isang solar power system. Ang bayad ay ginawa kahit hindi pa nakakakuha ang kumpanya ng net metering system mula sa Manila Electric Company, Meralco. Bagamat wala pang desisyon sa kasong ito, sinuspinde si Cuña ng siyamnapu araw noong Abril dalawang libo at dalawampu't apat mula sa kanyang tungkulin bilang Executive Vice President ng National Defense College of the Philippines.